Good afternoon. Hindi sana ako mag-ano ngayon kaso linuto ko yung I cooked the eggplant that I picked the other day. And Cody is fast asleep. I tied him up because he was digging <laughs> the sand over there. Prinito ko yung ano, yung eggplant. Ayan o. Sa tanim natin yan. <laughs> Kaso nag-iisa lang. Tapos ayan, nag-harvest ako ng water spinach. Ang dami na naman. Hindi ko nga naubos yan. Ano, lalaki na. Ayan, tataba. Ano natin ay fried dried fish I bought yesterday. So ito linagay ko siya muna sa ref kasi kala ko nga hindi ko maluluto. I bought this yesterday. So, ayan. Tapos ito, ano natin yung water spinach. So, ang ganda ng ano, oh. Yung eggplant natin. Sarap siguro yun. Ano, matutong. Yan, masarap to kasi maulan. Tulog na tulog. Yan yung aking ano. Ang sabi nung tindera, ano daw to eh? Ano yan? Balanak. So, hindi ko alam ang balanak. Basta sabi niya balanak daw yan. So, ayan, prito natin. Kangkong. Eh, ano ko na lang yung sa prinituhan ba ng ano, ng isda. Yung ginagawa ko, inaano ko na lang siya. Kinulo ko doon sa lagyan natin to ng ginisa mix. Ano na? Ginisa mix ba yun? So, Chulog na chulog. Ay, gumising. Ay, ay, ay. <laughs> Ay! Ay! What you doing? What you doing? Oh, you've been bad boy, that's why. You've been a bad boy. Yung ano natin, oh. Linis-linisan natin. Tapos dito. So, <laughs> yung petsa yan, oh. <laughs> Ito yung ating bougainvillea, oh. Nag, ano. Pero minsan, pagka, ano, nag-aano rin siya. Yung mga dahon nagiging. So, dito yung ano natin, oh. May spray yung sister ko na pang, pa, ano daw, pabulaklak. Nabulaklak naman siya kaso hindi nabubuo yung ano, isa lang yung bunga niya. Yun na nga yung prinito natin. So, ito, yung oregano, yung namulaklak na iisa. Ito mga katabi, ayaw mamulaklak. Siya lang mag-isa talaga yung namulaklak. So, okay, later. Ayan, ito na yung ating ginisa. Okay na to. Tapos yung ating ano dyan. Hindi na masyado ano. Ayan o, ang dami pang talbos ng ano. Kangkong. Hindi ko na naano lahat kasi madami eh. Sunod ulit. Maganda to pag napuno na siya ng ano. Ito dito yung ano. Ano ba ito? Tawag namin yung dito. Purong China. <laughs> Ayan o, marami na. May mga na, ang nakukuha ko lang pag nahuhulog sila. Nakakakuha ako. Pero pagka ano, hindi. Pero ayan o. Ayan o, may bunga. Dito sa side na to. Ayan. So, ito yung ating.
Dito. Oregano. Mexican oregano. Tataba. <laughs> Pero yung sili, tingnan mo, papayat. Hindi nahiyang yung ano. Tapos yung ating. Ayan. I transfer the aloe vera here. Tapos ito. Mag-ano na oh. May dahon na. Oh, what's wrong? What's wrong? Oh my goodness. Nang-stretch, nang-stretch, nang-stretch. Pagkagabi siguro, tatalian ko siya. Ito yung ating nakuha dong yesterday. Oh, yung mga nalaglag na lang tong ano kasi maulan nga, mga nalaglag na lemons. Yung kinuha ko. So, Say bye-bye. Come on, say bye-bye na. Bye-bye na, dali. Dali na. Oh my goodness, yung buboy ko. Oh my goodness. Oh my goodness. So much scratching. <laughs> Say bye-bye. Dali na. Say bye-bye. Bye-bye. <laughs> Bye-bye na. Bye-bye na. Love, love yun ni Mama. I love, love. Love, love. Okay, bye.